Amo gali dya guys no, mamanlo gali kami.
Ga pamanlo lang uno boys ya, shout out ninyo.
Manlo grupo. Una, padto sa Bingay. Ah, video picture picture anay. Na, amo dya guys, nagabot run kami. Umpisa run ang manlo. Ang gamanlo si Pring, ang leader sa grupo. Tapos sa guys, may nakita kami nga screen. Ginlantaw kay may mga dawi nga mga pantat. Be, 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 abaw, nga sulo ra do street light. Manlo grupo. Ba, ano naman, tilapia. Hmm. Ara guys, pantat gali ang napukot. Nautod ang ulo. Shout out kay Kalbo. Ara pa pagid ang sara pantat. Si Kalbo lang ang sakalam. Shout out kay Kalbo dyan. Tapos nagsaylo kami kara guys no, sige panaw. Nagsaylo sa piyak nga suba. Amo na ang nabuon namon. Sili, pangka, pantat. Baw, kadragko sili. Ah, shout out sa manugyan, sa mga garaagi. <clears throat> Shout out kay Bubit, ang among hand handler ka mga da dakop. Op, op, op. Ah, hinugasan ron ni Boss Pring. Pangka. Kinudkod ni Ani Isko, ginisa ni Pring. Raha ron ang ginatan nga sili. Amo lang ra kadya guys no.